Okay mga tol, gagabihin na tayo. Tara na mga tol. Bilisan natin. Ngayon mga tol, nagpagawa ako ng bisikleta. Ang bala ko sana, dahil hindi siya nakakambyo, papa-adjust ko lang. So ngayon, ang nangyari daw, ito, yung luma kong ganito, ay wala na, mga tornilyo tanggal na, pasira na. So ngayon, ipinagawa ko at kakatapos lang. Okay, ang masasabi ko mga tol dito sa Jolly Bikes, ayos na ayos. Napakaganda ng mga ano nila, mga ganito nila. Hindi nakambyo to eh. Nung yung luma ko pa. Pero ngayon nakambyo na siya mga tol. Ito mga tol, 700 lang. Kaya ayos, ayos na ayos mga tol. Dito kami sa Payaman House at kasama ko mga tol si JM. Hi JM. Ngayon mga tol, magluluto kami. At ngayon mga tol, kasama namin sila Mingming dito. Hi Mingming! Hi, gutom na din sila Mingming oh. Hi Mingming oh. Ayun. Hi. Hi Mingming. Say hi to my vlog. Ano naman ang mga alaga namin? Gutom na ang mga alaga namin. Ang ulam namin, merong manok na may sabaw, itlog, gulay. Tara mga tol, samahan nyo kami.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came.
Yo, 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 yo. <laughs> Pupunta kami ni John Eric sa Monte Maria. Samahan nyo kami. Nasa pangatlong ahon na ako ngayon at nakakaahon na mga tol. Kasi pinapalitan ko nga yung cambio eh. Samahan nyo pa rin ako. Parating kami dito.
Ano lugar to?
Kasama ko pa rin si John Eric. 3 o'clock kami dun sa may Simlong kanina. 3:38 na ngayon. Pero samahan nyo pa rin kami. Nakarating kami mga tol dito sa Monte Maria. Na nakabike lang kami pareho.
Ngayon lang ulit tayo nakarating dito magkasama, no? Kailan nga yan dati?
1 year. Nakaka-relate ka, ano?
Dito pa kami sa Pagkilatan at pagkatapos naming magpicture mga tol, uuwi na din kami. Kasama ko pa rin si John Eric. Makapag-selfie-selfie na kami ni John Eric at pauwi na kami.
Rides na, rides.
15 minutes later.
Dito na rin nagtatapos ang vlog na to. Peace out and God bless.